Taping chair at bike galing kay Paulo Avelino. Himlay malala, nabunyag ang sekreto ni Kim Chiu. Ganyan ang mga loyal, hindi marunong magsinungaling. Ang mga isda nga ay talaga ay nahuhuli sa bibig. Ikaw ba naman pagtulungan ng mga kapatid niya sa showtime? Mapapaamin ka na lang talaga. Pasimuno itong si Darren Espanto. Nasundan pa sa panggagatong ni Kuys Vhong Navarro. Lahat ng mga secrets ng KimPau naglalabasan na rin. Ito nga ang ilang komento ng mga supporters. Matapos mapanood ang Showtime Live kanina, tahimik kumilos itong si Paulo. Hindi tayo nagkamali sa pagsuporta, sa pagbuo o pagsuporta. Buong-buo yung love na ibinibigay sa kanya, ang kanyang palangga. Kahit ang daming nangyari noong mga nakaraang araw, deadma lang sila. Ang mahalaga, labang isa't isa at strong pa rin. Walang makakatalo sa couple, kahit ang daming humuhusga at humihila pababa. Nananatili pa rin silang nakatindig at mabilis na rin nakalimot ang hindi pagbigay ng respeto sa kanila ng Star Cinema. Narealize ko talaga kung gaano sila kabuting tao. Napaka-professional ng KimPau sa totoo lang. Baka kung ibang artista nakaranas nito, sandamakmak na reklamo ang inabot. At kalat na kalat din siguro ang mga hinaing nila sa social media. We are so proud of you, KimPau, at hindi kayo ganon.